Alright, alright. Good morning, good morning. Welcome to my channel, SirRexmotovlog. Uh, umikot tayo galing ng Biñan, Carmona. Ikot tayong Dasma ngayon. Nandito tayo sa uh, kahabaan ng ano ba tong street na to? <laughs> Hindi ko alam to ah. Ah, abangan natin. Anabu, yun, Anabu. Anabu. Paglabas natin ito, Daang Hari na. Alright. Gonna be alright, gonna be alright. Short ride tayo. Samahan nyo ako. Daang Hari. Via Daang Hari. May nag-comment kasi. Nag-D M sa akin, sabi, ah, uh, kung tumatakbo pa daw ito ng, ano, ng ninety. Sabi ko, oo, eighty. eighty. Natin. Yan. Pag kumaliwa ka dyan, yan na yung sinatawag nilang Great Wall of Cavite. Ayun yun, no? Yan, yan. Uh, papakita ko lang. Yan. Ah. Oh, yan, papunta ron. Pag kumaliwa ka, kanan, ayan ang Daang Hari. Ah, mga bikers, oh. Bikers in the house.
Oh, bilis ni truck. Grabe truck. S L E X, straight ahead. Ito yung kahabaan ng Daang Hari. Villar City, diretso. Ayan o, oh, eighty oh. Oh, ninety. Ayan o. ninety. one hundred, mga katropa. one hundred. Alright. Alright. Dito tayo sa Maria ni Pula. Pula. Pag linggo, marami nagra-ride dito. Kasi talagang ano to eh, uh, bikers place na mga naglilibang. Ito ay ano to? Landers. Landers. Ito muna. Tayong relax dyan eh. Oh, traffic dito. Traffic. Vermosa Boulevard. Ito. Vermosa Boulevard, pag kumanan ka, ayan. Uh, eh, siguro taga Shell din yan sa ano, Villar City doon sa kabila. Hindi ko lang alam. Daang Hari! Mabilis ang kalsada ang uh, sasakyan dito eh. Kaya simulan dito, yan tayo sumisilong sa Caltex. Ay, Shell pala, Shell.
Pag kumaliwa tayo dyan, Pasong Buhaya yan. Alternative route S M City Molino. Okay, okay, okay. Go, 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 go. Okay, tayo naman. Kaya labang. Kaya labang. Labang, te. Labang, te. Labang, te. Pero, one five five. Joyride kang malakas. Malakas. Dapat yung mga tulay na yan, nilalagyan niya ng uh, pangalan para hindi ano, malilito. Getty, sixty-six ang gasolina, mahal dito. Doon tayo sa mura, mapapamura ka. Yung uno, mura yun mga katropa. sixty-two, sa may Carmona, sixty-two point five three. Pero sa may Pacita, ah, uh, nagre-range lang siya ng sixty-two, sixty-two, fifty, ganyan. Saka doon sa Carmona. Ako, nagpapagas ako sa may Pacita kasi nga malapit eh. At uh, taga-South tayo eh, taga-South. Kaya mura. Kaya pag malakas ang ulan dito, bumabaha, bro. Nadaan ako dito, sobrang lalim hanggang gulong. <laughs> Hanggang ano eh, makina eh. Oo, pero kinakaya pa naman ni Pula. Oo, good news yung good news. Ah, kung nakarating ka dito sa video na to hanggang dito ay maraming salamat. Huwag kalimutan mag-subscribe, ah, pa-share and likes naman mga katropa. Sa pag, ah, salamat sa pagsama sa biyahe ni Sir Rex. Alright. Okay ba tayo dyan? Uy. Sa little bit ah.